Unsa ang batasan sa Ehrlichiosis na sakit or dengue sa iro? Ang Ehrlichiosis ginatawag na obligate intracellular organism. Pasabot dili siya mabuhi sa gawas sa lawas sa atong alaga. Kasagaran ani mopuyo siya sa monocyte. Ang monocyte isa ni sa mo protekta sa atong lawas kung naay mo invade sa ato. Tapos diha pa gyud mo replicate ug mag-cluster sila, ginatawag na morulae. Managhan pa gyud na sa lymph node or mga lusay-lusay, sa spleen, sa liver ug ang worst sa bone marrow. Kung daghan na kaayo sila, iyang ginapa-enlarge ang organ. Parehas ra gyapon ang spleen, liver ug lymph node. Ang mga symptoms ani kay magluya, magluspad, maghilanat, magniwang, magpula-pula ang panit, magbleeding masing asa, ug ang worst, magkaroon sila og nervous problem ug magka-seizure na nuon. Paras kaning moingon ta, "Dok, baskog pa man tong akong alaga, nganong kalit ra magkamatay?" Naay mga tsansa na posible gyapon Ehrlichia ang hinungdan, pero mas maayo magpakonsulta.